Sa ikatlong araw, itinanim ng Diyos ang PARAISO sa silangan ng lupa. Sa hangganan ng daigdig sa silangan, patungo sa pagsikat ng araw, tubig ang bumabalot sa lahat. Tubig ang nakapaligid sa mundo, umaabot hanggang sa mga hangganan ng langit. Itinanim ng Diyos ang PARAISO, isang hardin ng liwanag at buhay. Dito nanahan ang kabutihan, at ang hininga ng Diyos ay dumadaloy. Ang mga ilog ay umagos, tanda ng kanyang karunungan at kaayusan. Ang silangan ay tahanan ng simula, PARAISO sa ilaw ng umaga. Sa kabila ng hangganan, puro tubig, walang lupang matatanaw. Ang tubig ay sumasayad hanggang sa mga hangganan ng langit. Lahat ay payapa, gaya ng nilalayong kaayusan ng may lalang. Ang PARAISO ay nilikha sa kanyang kaluguran, tanda ng kanyang pag-ibig. Alam niya ang mangyayari sa taong kanyang nilalang. Sa kanyang kaawaan, inihanda niya ang lahat bago pa man ang pagbagsak. Sa silangan, ang mundo ay humihinga sa liwanag at tubig. At sa hilaga ng PARAISO ay may manipis na dagat, malinaw at dalisay. Sa kaliwanagan nito, matatanaw ang kailaliman ng lupa. Ang naghuhugas dito ay nagiging malinis, kaputian sa kaputian. Kahit maitim, nagiging puti sa kabanalan ng tubig na ito. Likhang kaluguran ng Diyos, alam niya ang bukas ng sangkatauhan. Pagkalabas sa PARAISO, isisilang ang mga tao sa lupa. Ang mabubuti ay mamamatay. Sa huling araw, bubuhayin ang kanilang mga kaluluwa at babalik sa laman. Maliligo sila sa dagat na iyon at magsisisi sa kanilang mga kasalanan. Ngunit nang pinalaya si Adan, hindi siya inilagay sa hilagang hangganan. Baka malapit sila sa dagat at maligo roon at limutin ang sala. Ayaw ng Diyos na kalimutan nila ang paglabag at kaparusahan. Ni hindi rin sa timog, baka amoy nila ang tamis ng mga punong kahoy. Baka makatagpo silang aliw at muling malimutan ang paglabag. Sa karunungan ng Diyos, inalis niya ang aliw na maaring magligaw. Pag-ibig na disiplinado, awa sa gitna ng kabigatan. Pinatira ng Diyos si Adan sa kanlurang hangganan ng PARAISO. Dahil sa panig na iyon, ang mundo ay napakalawak. Inutusan siya ng Diyos na manirahan sa isang yungib sa bato. Ang yungib ng mga kayamanan sa ibaba ng PARAISO. Dito sa dilim, alalahanin nila ang liwanag na nawala. Dito rin sila manalangin at tatanggap ng pag-asa. Malayo ang dagat na naglilinis, ngunit malapit ang awa ng Diyos. Sa simula ng lahat, nananatili ang kanyang plano, katotohanan, awa at pagbabalik.